Pinayuhan ni Senate President Chiz Escudero si Senador Ronald Bato de la Rosa na huwag siya ang mamuno sa planong investigasyon ng Senado kaugnay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte.
Ang sinabi ko sa kanya, anumang investigasyon na nais niya at patungkol sa kanya mismo at kay Senator Go, mas maganda siguro kung hindi sila mismo ang manguna ng komiteng yun para walang uh, aligasyon na ito'y uh, personal at hindi impartial at hindi fair.
Sabi ni Escudero, ayos naman daw yon kay De La Rosa na makausap niya sa pamamagitan ng text message. Kukonsultahin pa raw ni Escudero ang mga senador para sa iba pang pwedeng gawin. Una nang iminungkahi ni Senadora Risa Hontiveros na Committee of the Whole o buong Senado ang duminig sa investigasyon. Mas mapapanatag at mas maiengganyo raw ang mga biktima ng drug war na tumistigo kung ganito ang paraan. Sabi ni Escudero, isa yon sa mga opsyon pero tinitingnan pa raw niya ang iba pang komite na posibleng mamuno ng investigasyon.
Ito ang G M A Regional T V News.
Isang taxi driver sa Davao City ang naloko umano ng kanyang mga pasahero. Sa Kalibo, Aklan naman, nahuli kam ang pagbundol ng pampasaherong jeep sa isang gwardya. Ang may init na balita hatid ni Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V.
Sa kuha ng C C T V sa labas ng isang establishmento sa Kalibo, Aklan, makikita ang pag-alalay ng isang gwardya habang papaatras ang isang sasakyan. Maya-maya pa, nabundol ang gwardya ng isang pampasaherong jeep. Nagitgit din ng jeep ang isang tricycle. Ayon sa pulisya, posibleng nawala ng kontrol ang jeepney driver kaya hindi agad nakapagpreno. Ginagamot sa ospital ang gwardya na nanakit daw ang katawan. Nagkaareglo na ang kaanak ng biktima at driver ng pampasaherong jeep. Labis ang panghihinayang ng isang taxi driver sa Davao City matapos siyang lokohin ng naisakay na pasahero. Nang makarating na sila sa Digos, nagduda na raw ang driver.
Siguro pag tanaw nila nga kada naog nila kay di man plite mo naog pud ko. So nangita gid sila og lugar, so gisaka ko nila dito sa buntod. Buntod nga parte. Tingala mo kung anong way kabakingan ba. So ninaog ang usa ka bayot kato mga three minutes. Nibalik, giingnan niya ang kauban kay wa mo naog. Sa may paabot nimo dinha kanang naog na dinha.
Pagbaba ng isa sa mga pasahero, ibinigay niya sa driver ang kanyang umanong A T M card. Nakiusap ang driver na i-withdraw na lang ang halaga ng kanilang pamasahe na aabot sa one thousand five hundred pesos.
Paghatag niya og A T M ana siya ya kanang ikaw na lang withdraw sa kwarta di ayabi. Isa kali uh, one five ba na mo ang kuan kanang Pamasahe, ah withdrawal lang ang two five kay mosakay mi ugma si Mao.
Walang nagawa ang driver kundi tanggapin ang A T M card. Pero nang i-check na ang laman ng A T M card, nadiskubre niyang eighty-five centavos lang ang laman nito. Sinubukang tawagan ng driver ang mga pasahero pero hindi na masagot sa tawag. Hinahanap na ng mga pulis ang mga nanloko sa taxi driver.
So karon naka-print og mga mga pictures atong mga pasahero. Ang ginabuhat po sa atong investigation ng intel personnel, gina by barangay po nila og <clears throat> adto ang matag barangay para mapakita atong picture kung kinsay nakaila atong mga tawhana, sir.
Matapos ang apat na buwan na pagtatago, naaresto ang isang lalaki na itinuturong sumaksak at nakapatay sa isang police informant noong Hunyo sa Talisay, Cebu.
Under monitoring nga po siya sa illegal drug uh, trade po itong uh, suspect natin. So dahil sa pagmomonitor um, para for possible police operation, pinagkamalan niya ngayon itong itong informant natin na siya yung nanglalaglag sa kanya.
Mismong sa kanyang kaarawan, naaresto ang suspect matapos mamonitor ang kanyang pag-uwi sa kanilang bahay. Ayon sa Talisay Police, itinuturing na high-value target ang suspect dahil sa kanyang pagkakasangkot sa iligal na droga. Patuloy pang kinukuha ng G M A Regional T V ang pahayag ng suspect. Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagbigay ng tribute kay Liam Payne ng ilang dati niyang bandmates sa One Direction. Para kay Louis Tomlinson, nawalan siya ng isang kapatid sa pagkamatay ni Liam. Isa rin daw si Liam sa mga pinakamahalagang parte ng one D dahil sa kanyang experience, vocal quality at songwriting skills. Nanghihinayang si Louis na hindi siya nakapagpaalam kay Liam. Malungkot din si Zayn Malik na hindi na raw niya makakausap si Liam na palaging sumusuporta sa kanya. Para kay Zayn, most qualified si Liam pagdating sa music. Nirerespeto niya rin si Liam. Sabi naman ni Harry Styles, devastated siya sa pagkawala ni Liam. Mamimiss niya raw ang kanyang loyal na kaibigan at mananatili ang kanilang memories together. Sa official statement ng One Direction, sinabi nilang nagluluksa silang lahat sa pagpanaw ni Liam. Treasured forever daw ang memories nila with Liam at mahal nila ang dating kagrupo bilang kapatid. Nakikiramay rin sila sa pamilya, kaibigan at lahat ng Directioners.
Simula po Nobyembre, ipatutupad na ang ah, closed fishing season sa iba't ibang lugar sa bansa. Sabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, taon-taon niyang ginagawa para maparami pa ang isda sa dagat. Simula November one hanggang January thirty-one, twenty twenty-five, bawal munang manghuli ng galunggong sa northeastern Palawan. Bawal ding manghuli ng tamban sa Zamboanga Peninsula at ng mga small pelagic fish gaya po ng alumahan sa Visayan Sea mula November fifteen hanggang February fifteen, twenty twenty-five.
Dahil magiging limitado ang supply ng isda sa closed fishing season, pinayagan ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng tatlumpung libong tonelada ng isda. Base sa pinakahuling monitoring ng D A, nasa two hundred twenty pesos hanggang three hundred pesos ang kada kilo ng uh, lokal na galunggong sa Metro Manila. one hundred pesos hanggang one hundred forty pesos per kilo naman ang tamban, habang two hundred forty pesos hanggang three hundred sixty pesos ang alumahan. Nasawi sa operasyon ng Israel Defense Forces sa Gaza Strip ang leader ng Hamas na Yahya Sinwar, na mastermind umano ng pag-atake sa Israel noong October seven, twenty twenty-three na nagpasiklab muli sa giyera sa pagitan ng dalawang panig ayon sa Defense Ministry ng Israel. Wala pang komento dito ang Hamas. Ayon kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, hindi pa magtatapos ang giyera dahil hindi pa isinusuko ng grupo ang kanilang mga hostage. Mahigit isang libot dalawang daan ang namatay sa pag-atake ng Hamas sa Israel noong nakaraang taon, kabilang ang apat na Pinoy, habang dalawang daan at limampu ang kinuha nilang hostage mula sa iba't ibang lahi. Kasunod niyan, naglungsad ng mga pag-atake ang Israel sa Gaza, kung saan umaabot na sa mahigit apatnapu't dalawang libo ang nasawi. Nangako naman ang grupong Hezbollah mula sa Lebanon na palalayain pa nila ang mga pag-atake sa Israel o palala, papalalain pa nila ang pag-atake sa Israel dahil sa pagkamatay ng leader ng Hamas.
Apatnapu't pitong O F W mula Lebanon ang ligtas na nakauwi sa bansa kahapon. Sinalubong sila ng ilang opisyal ng Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs. Sa aking panayam sa ilang opisyal, may matatanggap silang tulong pinansyal mula sa gobyerno at may psychosocial intervention din. Sa kabuuan, mahigit limandaan at dalawamput lima na ang mga Pilipinong nakabalik mula sa Lebanon, kasama ang tatlumpung dependents. May mga inaasahan pa raw na batch ng mga Pilipinong uuwi. Sa ngayon, nananatili pa ring voluntary ang evacuation dahil hindi pa itinataas ng D F A sa Alert Level four ang Level three status ng Lebanon. Gagawin daw ito kapag naging mas malawakan na ang gulo. X-ray yan ng Filipino-American na si Dana McMichael, residente ng Georgia sa Amerika. Ang kakaibang marka sa X-ray mismo ang singsing mula sa asawa niyang si Randy na isang retired N F L player. Aksidente niya pala yung nalunok habang nagbabakasyon sila sa Thailand. Dahil sa jet lag, hindi raw namalayan ni Dana na nalulun niya ang singsing kasama ng kanyang vitamins. Sa tulong ng gamot na inireseta ng doktor, tagumpay naman niyang nailabas ang singsing.
Nagsagawa ng clearing operation ang M M D A sa mga sagabal sa bangketa sa C five Extension. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Umpis ka lang kanina, naging all-out na talaga ang operasyon ng M M D A kontra mga sagabal sa bangketa dito sa may C five Extension parting Parañaque. Partikular na pinunterya ang hilera ng mga karinderya sa lugar na umukupa na na dapat sa na raw ay daanan ng mga tao. Pinagkukuha ang kanilang mga gamit mula sa mga pangluto hanggang sa paninda. Ang mga istruktura at mga lona pinagbabaklas. Ayon kay M M D A Special Operations Group Chief Gabriel Go, hindi raw sila nagkulang sa pagbibigay ng babala sa mga nagtitinda dito. Pero imbis daw na tumalima, eh nagpatuloy lang sa kanilang mga operasyon ang mga ito. Kung kinakailangan daw, dadalasan nila ang pagpasada sa lugar para di na bumalik ang mga ito. Kanina, Connie, kinausap din natin ilan sa mga nahuling nagtitinda at aminado naman silang nabigyan silang babala at uh, na-warningan na. Yun nga lang, sumugal daw sila dahil no choice daw sila pagkat wala rin silang mapwestohan. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Ito ang G M A Regional T V News.
Tatlumpung kaso ng hand, foot and mouth disease ang naitala sa Davao City. Ayon sa Davao City Health Office, mula sa labing-anim na classroom ng isang private grade school ang mga naitalang kaso. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang mga otoridad sa pamunuan ng paaralan upang masolusyonan ito. Wala pang pahayag ang private grade school. Nauna nang nagsuspende ng face-to-face classes sa paaralan para sa sanitary protocols upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Paalala ng City Health Office sa publiko, isa sa mga sintomas ng H F M D ang mga butlig sa bibig, kamay at paa at likurang bahagi. Gayon din ang lagnat, sore throat, panghihina at walang ganang kumain. Kumakalat ito sa pamamagitan ng mga katas mula sa butlig, droplets mula sa ubo, pagbahing, dumi ng tao at kontaminadong lamesa, upuan at iba pang gamit. Bukod sa pag-iwas sa mga taong may sintomas, mainam din na palaging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig at kumain ng masustansyang pagkain.
Samantala, hanap niyo ba ang perfect pasyalan ngayong weekend? Bakit hindi subukan ang bagong Tuklas River sa Subic, Zambales? Sa halagang sampung piso na entrance fee, mapupuntahan mo na ang ilog na bukod sa malinis at malamig, mamamangha ka sa kulay asul na tubig na dumadaloy sa malalaking bato. May diving site din para sa mga adventure seekers. Mapabata o matanda, swak talagang pasyalan ang bagong Tuklas River. Paalala lang po mga kapuso, kung hindi marunong lumangoy, huwag pumunta sa malalim na bahagi ng ilog. At kung may kasamang mga bata, bantayan po silang maigi.
Tuloy na tuloy na ang Balik Saya, Super Saya with Sparkle Abroad sa Japan na bahagi ng Sparkle World Tour. Magkakasamang bumiyahe pa Japan ang Sparkle Stars sa sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Bianca Umali, Ruru Madrid, Betong Sumaya, Yasser Marta at Mark Oliveros. Kasama rin dyan si Jillian Ward. Ready na silang pasayahin ang mga kapuso natin bukas October nineteen at sa Linggo. Matatandaang na-postpone ang tour noong Agosto dahil sa bagyo. Asahan daw sa kanilang two-day show ang kulitan, kwentuhan at performances na Tatak Pinoy.
Update po tayo sa press conference ni Vice President Sara Duterte ngayong umaga. Sinagot niya ang ilang issue gaya ng relasyon nila ngayon ni President Bongbong Marcos. Sabi ng Vice Presidente, ginamit siya ng kampo ng Pangulo para manalo. Sa isang punto, binueltahan niya ang pamumuno ni P B B M. Hindi raw niya gusto ang mga nakikita niya kaya siya umalis sa gabinete bilang Education Secretary. Sabi ng pangalawang Pangulo, and I quote, hindi marunong maging presidente ang nakaupo. End of quote. Sinisikap pong kunin ng G M A Integrated News ang reaksyon dito ng Malacanang o ng Pangulo.